Mga tol, muling I K A K A S A ang bakbakang matagal na nating inaabangan. Isang laban na pwedeng magbalik sa glory days ng Pinoy boxing, at posibleng magbigay kay Mark Magnifico Magsayo ng isa pang pagkakataon para bumalik sa world title picture. Ayon sa reports, mga tol, nakatakda na magharap si Mark Magsayo kontra Michael Magnesi, ang W B C Silver Super Featherweight Champion mula Italy. At hindi lang simpleng laban to. W B C Super Featherweight Final Eliminator ang nakataya. Ibig sabihin, panalo ka dito, title shot ang kasunod. Pero teka, kilalanin muna natin ang kalaban. Si Michael Magnesi, hindi ito basta-basta. Italian warrior, dating W B A World Champion, at kilala sa agresibong estilo. Pressure fighter, non-stop, sakal kung sakal sa loob ng ring. Kung tutuusin mga tol, ito ang klase ng boxer na walang takot sumugod, at walang pakialam kahit ikaw pa ang crowd favorite. At dito papasok ang hamon para kay Mark Magsayo. Si Magnifico, explosive, athletic, malakas ang suntok, pero minsan nagiging problema ang pacing at stamina. Pero kung makuha niya ang tamang game plan, kung maibalik niya ang dating bilis at timing, mga tol, posibleng ulit siyang magningning sa one hundred thirty pounds. Kaya napaka-crucial nitong January showdown. Ito ang laban na pwedeng magpanahon ng bagong chapter sa career ni Mark. Ito rin ang laban na magpapakita kung handa pa siyang bumalik sa tuktok. Magugulat kayo mga boss, ayon sa insiders, pareho daw handang makipagpatayan ang dalawang kampo. Si Magnesi gusto patunayan na siya ang next big threat ng division. Si Magsayo naman, gusto ipakita na hindi pa tapos ang legacy niya, at may sunod pang world title run. Imagine nyo mga tol, explosive Pinoy versus relentless Italian. Speed versus pressure, power versus durability, at kung sino ang mananalo dito. Diretso sa W B C World Title Shot. At syempre, hinihintay lang natin ang official announcement pero malinaw na malinaw. This fight is on the way. At pag ito natuloy sa January, siguradong pasabog na naman sa Pinoy boxing. Mga kabuksing, anong prediction nyo? Mananalo ba si Magnifico? O mabibitag ba siya ng Italian pressure fighter? Comment nyo na mga boss. At syempre, stay tuned dahil dito sa Double K T V. Hindi ka M A I I W A N sa laban.